Kahulugan ng bungalow sa panaginip. Ang bungalow ay isang maliit, maaliwalas na bahay, karaniwan isang palapag at may beranda. Madalas itong may simple, bukas na disenyo at kilala bilang isang komportable, madaling mapanatili na living space. Ang mga bungalow ay karaniwan nauugnay sa isang nakaka-relax at kaswal na pamumuhay. Kapag lumitaw ang isang bungalow sa iyong panaginip, ito ay hindi lamang isang bahay. Ito ay isang simbolo ng kaginhawaan, pagiging simple at seguridad. Ang panaginip na ito ay madalas na pumukaw ng malalim na pananabik para sa pamilyar at nakakaaliw na mga nakaranasan na nag-uudyok sa iyo na pahalagahan ang mga magagandang alaala at pahalagahan ang mga aral na natutunan mula sa nakaraan. Kapag lumitaw ang isang lumang bungalow sa iyong panaginip, hindi lang ito isang bahay, sinasalamin nito ang iyong mga hangarin para sa katatagan. Isang mapayapang kapaligiran o isang masimpleng buhay. Ito ay isang simbolo ng nostalgia, isang tawag upang muling kumonekta sa iyong nakaraan. Ang isang bungalow sa isang panaginip ay maaaring kumatawan sa iba't ibang mga bagay. Narito ang ilan sa mga karaniwang susi na dapat isaalang-alang. Una, ang simplicity at comfort. Ang mga bungalow ay sumisimbolo sa mga simple at komportableng tirahan. Ang panaginip ng isang bungalow ay kumakatawan sa isang pagnanais para sa isang mas simple at walang malasakit na buhay. Pangalawa, ang seguridad at katatagan. Ang mga bungalow ay naghahatid ng senyales ng isang bagay na matatag at ginagawa tayong komportable. Ang panaginip ng isang bungalow ay nagpapakita ng iyong pagnanais para sa seguridad at katatagan. At ang pangatlo, ang transition o in-between phase. Ang mga bungalow ay maaari din kumatawan sa panahon ng transition o in-between phase sa iyong buhay. Ito ay panahon ng pagbabago, gaya ng paglipat sa isang bagong tahanan o trabaho. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bakanteng bungalow. Kapag nanaginip ka ng isang bakanteng bungalow, ito ay isang malalim na karanasan na maaaring pukawin ang isang malalim na pakiramdam ng kalungkutan. Ang bakanteng bungalow sa iyong panaginip ay sumasalamin sa kahungkagan na nararamdaman mo sa iyong kaluluwa. Ang panaginip na ito ay isang makapangyarihang mensahe na humihimok sa iyo na tuklasin ang mga dahilan sa likod ng kawalan na ito at humanap ng makabuluhang relasyon sa ibang tao. Ito ay isang panawagan na makipag-ugnayan sa mga mahal sa buhay o humingi ng suporta mula sa iba.
Bilang karagdagan, ang walang laman na bungalow ay kumakatawan din sa isang pananabik para sa pagtuklas sa sarili. Ito ay isang gabay upang matuklasan ang iyong tunay na mga hangarin. Pinapayagan ka nitong punan ng puwang sa loob ng iyong kaluluwa upang makahanap ng kasiyahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang nasusunog na bungalow. Ang panaginip ng isang bungalow na nilamon ng apoy ay maaari magdulot ng matinding emosyon. Ang nagniningas na bungalow ay sumisimbolo sa kaguluhang nagaganap sa isang partikular na aspeto. Ang panaginip na ito ay nagbibigay ng pahiwatig upang bigyang pansin ang mga bahagi ng iyong buhay na nagdudulot ng pagkabalisa. Nagpapadala ito ng mensahe para sa iyo na harapin ang mga hamong ito at gumawa ng mapagpasyang aksyon upang maibalik ang balanse sa iyong buhay. Ang apoy sa isang panaginip ay kumakatawan din sa isang surge ng passion o malakas na emosyon sa loob mo. Nagsasaad ito ng panawagan na gamitin ang madamdaming enerhiya na ito at ihatid ito sa isang bagay na produktibo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagsasaayos ng bungalow. Ang panaginip na mag-renovate ng isang bungalow ay sumasalamin sa isang malalim na pagnanais para sa pagbabago sa loob mo. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng iyong kahandaan na baguhin ang iba't ibang aspeto ng iyong buhay, maging ito ay mga relasyon, karera o personal na pag-unlad na nag-aalok ng isang pag-asa na pag-asa para sa mga bagong simula. Bilang karagdagan, ang mga panaginip na mag-renovate ng isang bungalow ay maaaring sumagisag sa pangangailangan na linisin ang isipan ng isang tao at bitawan ang paglilimita sa mga paniniwala. Ito ay isang hudyat upang tanggapin ang mga bagong pananaw. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang lumang bungalow. Kapag nanaginip ka ng isang lumang bungalow, lalakad ka sa isang lugar na puno ng nostalgia. Ang lumang bungalow ay sumisimbolo sa isang kritikal na panahon at isang pananabik para sa mas simpleng mga panahon. Habang naglalakad sa gusaling ito, nakakaramdam ka ng malalim na koneksyon sa nakaraan. Ang panaginip na ito ay naghahatid ng isang hindi malilimutang mensahe na dapat tandaan noong ang iyong buhay ay napakasimple. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bungalow na itinatayo. Sa iyong panaginip, saksihan ang pagtatayo ng isang bungalow. Ito ay nagpapasaya sa iyo. Siyempre, ang bawat brick na inilatag ay sumisimbolo ng mga bagong simula at mga prospect. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng iyong pakikilahok sa paglalagay ng pundasyon para sa iyong mga mithiin. Sinasalamin nito ang iyong kakayahang bumuo ng buhay na gusto mo. Ang simbolo ng isang bungalow na ginagawa ay nagpapadala ng mensahe upang kontrolin ang iyong landas. Ito rin ay isang senyales na hinahabol mo ang iyong mga ambisyon ng may pagnanasa.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bungalow na walang bubong. Ang panaginip ng isang bungalow na walang bubong ay nagdudulot ng matinding pakiramdam ng kahinaan. Ang kawalan ng bubong ay nag-iiwan sa loob na bukas sa mga elemento na sumisimbolo sa kakulangan ng seguridad at proteksyon. Ang panaginip na ito ay isang malinaw na mensahe upang suriin ang mga lugar kung saan nakakaramdam ka ng mahinang emosyonal na binibigyan diin ang pangangailangan para sa proteksyon sa sarili at seguridad.